Hello guys, good morning. For today's video, ayan. Sila na lang naghihintay ng sundo kasi hindi ako sasama. Ayan, may gagawin kasi ako maghapon. Kaya sila muna yung, uh, bali hindi muna ako sasama sa school. Uh, sila muna. Ayan. Kaya sinabihan ko naman sila na doon muna sila sa office para pagdating ni Dada, ayan, susunduin sila. So, marami kasi akong gagawin. Baka kasi umulan na. May hindi pa ako natatapos na sa labas. So, yun, hihintay na lang namin uli yung sundo namin. Ayan. Sila na lang ang sasama. Ganyan lang. Tsaka, malamig, mahangin. Malamig. Malamig ang panahon. Hindi, pero thirty-two degrees ngayon. Ayan. Kasi Yana. Hmm. So, bali, susunduin daw sila ng seven fifty. Ayan. Ambience ng lugar. Ayan na guys, nasundo na yung dalawa. Hindi na ako sumama sa school. Sinundo siya ng kaibigan ko. So ngayon, ako naman ay mag-aasikaso ng kalat. Ayan. Bali, ito nga guys, yung mga halaman ko dito. Yung iba ay naitapon ko. Bali, ito. Hmm. Tapos, ayun yung mga tanim ko. Hmm. Bali, andito. Ayan. Ganyan lang. Tapos yung nandoon sa ano, ayun. Yan. Tapos dito guys, meron dito. Hindi ko alam kung anong klase yan bulaklak. Ayan. Marami yan dyan. Ayan o. Bulaklak na yan. Hindi ko alam kung ano yan. Pero ang bango niya. Ayan. So yun guys, uh, mag-aasikaso na ako. Thank you for watching guys.